Kaya po ako.
Yan po ang naliligaw naming alaga. Ang paglalakbay ni Antonio. <laughs> Ano ba yun?
Oh.
<laughs>
Antonio, saan ka pupunta? <laughs>
Ito yun.
Tago yung ulo, oh. Parang palaka yung ulo eh, no?
Oo. Uy!
Yun, no. Natalon pa, oh. Oy, lamas eh!
Ay, Sibo! Na! May tayo!
Lamas eh!
Wah! Squidward!
Lamas eh!
Squidward!
Lamas eh!
Lamas eh! Paiki! Ya! May tayo!
Sibo!
Na! Wah!
Halika, halika!
Iwa!
Wow! Ay, hindi nangangagat.
<laughs>